Ang tawag sa amin nito guys ay balitbit. Ito ay ginagawa ng mga komunidad dito. Ginagawa nila ito banig para pag panghigaan, no? So ito ang ginagawa nila, hinihimay-himay nila ito at pagkatapos mahimay-himay, binibilad, at kapag natuyo na ay hinahabi nila at ginagawang banig. So noong unang panahon ay talagang isa sa pangunahing ito na gamit ng tao. Pero sa modernong panahon ay marami ng kagamitan ng banig, no? Nabibili mo na lang sa sa mall o sa malalaking mga mga establishmento. Pero sa dito sa amin, sa aming lugar ay ito pa rin ang pangunahing binabanig, binabanig ng mga tao sapagkat ito ang tradisyonal na gawain ng mga Pilipino. Ang kanilang ginagawang banig ay ito yung itong pandan o kaya ay balitbit. Itong tawag dito sa amin, balitbit. So ito yung pangunahing ginagawang banig ng mga komunidad dito. So nandito siya sa tabi ng puno ng ilog para malawak ang kanyang pagkabuhay at makakuha rin siya ng sustansya ng tubig sa ilog para mapaganda ang dahon niya, para mananariwa ang kanyang mga dahon. Yan. To this video guys, na ito ay panggawang banig. Balitbit ang name dito sa amin. Thank you very much guys.